Have arrived at Star City. Ito na, pinakahihintay-hintay nyong bogus ako. Kinukutuban ako na hindi ko magagawa yung mga challenge na binigay niyo kasi konti yung time. Welcome to Minion. So today, it's November 21, 2018. So ayun, current time, 3:42 at may field trip tayo. Umabsent ako. Hindi ko to school. Ito yung school ko last year. Sumama ako kasi andyan yung mga klase ko. Ayan sila Veronica. Ayan. Ayan, di ko kilala yun mga yun kasi grade 8 yun. So yun. Mamaya na lang pag nakarating ako sa destination namin. So, ayun uli. Nagising na ako. Ginising na ako nila. So, ayun, current time uli. 5:40. And malapit na tayo. So, ngayon, malapit na kami mag-bus stop kasi iihi na sila yon. Aha. So, what's up, Deminion? So, yun nga. Yan, nagbabalik na naman ako. Sobrang lamig. Ayun, borlog na yung mga kasama ko dito. Ayun. Ayun si Pog, Pog. Ayun, may concert ko dito sa likod. So, ayun.
Can you see it?
So, ayan, mag-bus stop na kami. Ano nyo, ihing-ihi na yan. Tour guide namin. So, ayun, nakababa na kami. Touchdown, my God. Bili kayo? Say hi to my vlog. Ayun. Teacher ko last year. Yung kapatid ko nawawala. Asan ba yung kapatid? So, ayun, wala akong kasama. Iniwan nila ako. Ayun yung kapatid ko.
Tinitignan ka.
Boncho, nakita mo si Grace? Si Grace. Nakita niyo ba yun? Oh. Kita aeroplano. Nakita. Ayun na. <laughs> Tingala sila. Ba na yun si Grace? Bumili ka pagkain mo.
Ayun na sa McDo. Sa McDo na lang ako bibili. So, ayun. Kita nyo naman. 6:12. 6:12 tayo. Ayun. Ito yun, si Luisito. Nakita ko na rin sa wakas. Naglalakad siya mag-isa. Salubungin natin. Hi. Oy, mag-hi ka naman. Mag-hi ka. Ay, wow, sungit. Bibili muna ka, bye-bye. Apakasungit po. Sungit, so ayun. Bibili na ako ngayon ng pagkain namin. Ay, sobrang daing tao. Hello!
So, what's up? Ayoko na malamig.
Daing tao. Yung feeling na naninigas na yung ganito mo sa sobrang lamig, guys. Di umano. Si ate. Tulog na tulog. Nananaginip siguro di. <laughs> What's up mga Deminions? So yun today.
Nandito po kami sa Manuel L.
Andito kami sa...
Quezon Shrine.
Hindi, may tawag dito eh.
Bantayog!
Bantayog. Ayun,
Saan siya nilibing?
kung saan nilibing si Quezon. Quezon, tama ba?
At bus number 3 po kami.
Ayun. Bus number 3 kami, ayun.
Siya po yung tour guide namin.
Asa may tour guide natin? Yung tour guide namin, ito. Yan, yan. <laughs> Yung tour guide namin. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Yan, zoom in natin.
Sinisimba niya Luzon, Visayas, Mindanao.
Oops! But wait. Oh. Wow. Ayan, mahihiya sila yan.
Lopat na demi!
And so, there's more. Ayan na, makikita na natin. Doon po siya sa ituktok nilagay. Para hindi magalaw.
Nahanap kita.
Hello, sir. Say hi to my vlog.
Hello.
Ayun.
Hi, it's me, Pam.
<laughs> So, ayun. Ay, di ba doon siya nilibing sa taas? Sarap. Ayun. Si Kokey. Ay. Ang bilis maglakad ni ate. Yung buhok ko. Yung buhok ko. Ang taas.
Doon talaga?
Oo.
Bakit doon nilibing?
Ayun. Eh, syempre, para hindi siya magalaw. Ano yung tsura ng mukha, ng buhok ko?
Okay lang.
Sure?
Pwede na.
Wala, ang hangin sa Amerika, my God. Hindi lang pala kami yung nagtutour dito. May mga ibang school din nakasama. Wala kasi kung tripod din na ano eh. Kaya ayun. Ito lang. Unang pasilip. Ayun. Ala, oh.
One eternity later.
So, what's up guys? So, we just have arrived at Star City, Pasig City, Metro Manila, Philippines. Eh, ayan sila. Mga kasama ko at asa akin yung ticket nila. Tatlo. Pa? Payat ko. Ma'am dito. So, ayun! Umuulan kasi kaya mahirap ngayon gumalaw-galaw. So, ayun, nakabili na ako ng tripod. Tripod? Tripod. Nakabili na ako ng tripod. 250 lang naman siya, de. Kinuha ko na kasi malaki naman. So, ayun. Hindi ko ginamit yung camera ko, by the way, kay Siren tong camera. Hiniram ko lang kasi hindi ko makita yung dalawa kong camera na nawala ni Grace, pati yung tripod ko. So, bumili ko ngayon ng bagong tripod. Sobrang asin. Sobrang bagal po nila. Kaya naiinis ako. Kahit all okay naman to. Yun, nakarap sa bed. So, ayun. Worth it naman siguro. Say hi.
Hi.
Ano pala siya, yan. Ayan. Oh, ayan. Cute. Ganda na lang. Eh. Oh. Ano na ang lagay? Maingay. Hala, nakita ko na yung mga ride dito. Parang ano ah. Nakaka-extra challenge. So ayun, nag-mic na ako. Sa asan? Asa yung pila?
Kami ng lagi.
Nakakatakot. Bis kayo, ba't dito tayo nagpunta?
A few moments later.
Oh my God. Buksan niyo yung pinto! Ayan, nag-start na kami. Ayan. Hello. Ayan.
Click and subscribe.
Ayan. <laughs> Bye-bye. Ayaw nila sumakay sa Ferris wheel, so...
Diyan ulit tayo.
Oh, never. Ayoko. Ano yung gagawin? Ah, okay.
At tapos kailangan yung piso pupunta doon.
Yes, of course. Ay, doon tayo.
Igitna mo.
Bakit ng gitna?
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Dami mo
Ayun, ito nga pala guys sa panalunan ko. This cost 60 pesos.
Ayan po si Demi, kumakain po siya na hotdog on stick. Eri po si Sweet na pangit. Ha? Ate Veronica, si Ate PA, tsaka si Kuya Christian. Ayan po tayo. Papalakad na po tayo dito.
Kunyari nga mapapalingon ako sa'yo, tatawa.
Ayan, ayan, kunwari daw mapapalingon daw siya. Oh, go, go, go. Sweet, sweet.
Pag lumingon ka, pangit ka.
Huh?
Yung vlog ka? So yun guys, bumili ko ng hotdog with bacon. So, ginto po siya, ano. For your information, 75 pesos po. Sa amin po ito, ayan, ayan. Yung hotdog po na yan, 10 pesos lang. So bacon, bibili ka ng ano, isang piraso lang, mga, tusin mo, mga 10 pesos kasi isang piraso lang or 15. 25, so, 25 plus 10, 35. Dito, 65. Like, okay. Gutom na gutom na ako. So, ayun. As I've said, hindi matutuloy yung college kasi, syempre, in-enjoy dito. Tsaka, ano oras ako nakarating dito, tapos hanggang ngayon lang, anong oras pa lang. So, 7:38, pinapauwi na kami. Nakarating kami dito mga bandang 5, magsi-6, oh, yun. So, sobrang ikli talaga ng time. So, ayun, pauwi na nga ako. Bumili ko ng dalawang buko pie. So, ayun, di na ako magkanda ko gaga, wala akong nabili. Bogus ako. Na-modus pala, na-modus.